Can you just give us an update doon po sa monitoring na ginagawa ng National Capital Region Police Office o ng N C R P O ni R D uh, Hernia sa ating uh, mga sementeryo?
Opo, ang buong pwersa ng N C R P O ay naka-heightened alert para sa para masiguro ang kaligtasan at seguridad ng ating mga kababayan ngayong undas. Sa ngayon po, wala naman po kaming namomonitor na any security threat, pero nakaready naman po ang inyong kapulisan para sa anumang untoward incident. As of nine A M, November two, two thousand twenty-four, uh, ngayong araw lang po na ito, uh, meron po tayong church goers na twenty-six thousand seven hundred thirty-four, buong N C R po ito for today po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang confiscated prohibited items po natin is eight thousand two hundred ninety-two.
Mm-hmm.
Yeah, diyan po sa eight thousand two hundred ninety-two, meron po tayong pointed or bladed weapon, two hundred ninety, alcoholic drinks, twenty-four, playing cards, thirty-five, others na lighters, perfume, et cetera, yung mga likido po na pinagbabawal, uh, eight thousand one hundred twenty-two.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mahigit labing tatlong libong pulis naman po at iba pang kawani ng gobyerno ang ipinakalat upang pamahalaan ang malaking bilang ng mga taong bumibisita sa mga sementeryo at memorial parks. twenty-two thousand forty-four ang kabuang bilang ng personnel ang ipinakalat sa buong N C R. Kabilang dito ang higit labing dalawang, ah, N C R P O personnel, mahigit tatlong libo mula sa A F P, P C G, B F P, M M D A, at mahigit limang libo na force multipliers at six hundred six mula sa support group. Meron po tayong kabuang seventy-six na sementeryo at fifty-nine na kolumbaryo ang babantay ng kub-, kapulisan. thirty-seven ang pampubliko at thirty-nine ang pampribadong sementeryo. Upang masiguro ang seguridad ng ating mga kababayan, maliban sa mga sementeryo at kolumbaryo, nagpakalat din tayo ng mga kapulisan sa mga pangunahing kalsada, mga terminal at sa iba pang lugar na madalas puntahan ng ating mga kababayan katulad ng mga simbahan, parks at malls. Kabilang din ang mga border control points, law enforcement checkpoints at sa mga pangunahing ruta ng trapiko, tututukan ang pag-iwas sa mga aksidente, pamamahala ng trapiko at pagbibigay ng tulong sa mga motorista. May mga kapulisan din tayong ipinakalat sa mga major transportation hubs, bus terminals at sa mga paliparan upang masiguro ang kaligtasan sa ating mga mananakay patungo sa kanilang mga probinsya o sa ibang lugar.
Mm.
Meron din po tayong one hundred fifty-seven Police Assistance Desk kung saan maaaring hingan ng ating mga kababayan ng agarang tulong. Sa ating mga kababayan, sa ngalan po ng aming Acting Regional Director, Police Major General Sidney S. Hernia, nakikiusap po kaming sumunod po tayo sa mga alituntunin o mga patakaran na ipinapatupad sa mga sementeryo upang mapanatiling tahimik ang paggunita sa araw ng mga yumaong mahal sa buhay. Wala pong hangad ang inyong kapulisan, kundi ang kaligtasan at seguridad ng ating mga kababayan po.